Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. Nandito na naman ulit tayo dahil tayo ay nakatoka sa kusina. Kaya magkusinera muna tayo ngayong araw na ito. Huwag muna tayo doon sa tindahan dahil si Papa Udon yung nagbantay doon. Kaya no choice tayo. Tayo yung magluto ngayong araw na ito. Kaya samahan niyo ako. Ta magluto na tayo. Yung lulutuin pala natin ngayon is Bicol Express na mayroong sitaw. Nakita ko lang yun sa Facebook. <laughs> O di ba gaya-gaya po tumaya tayo. So ayan, bumili na tayo ng karni kanina pagpunta namin sa Buray dahil bumili kami kanina ng plywood at saka yung bilya. Kaya ayun, bumili na rin ako ng ano, yung karni. Tapos itong sitaw na ito kahapon pa natin to nabili kasama yung pakbet. Ayan, naisip ko na talaga na bukas natin yan ay lulutuin yung sitaw. Tapos kaninang umaga naisip ko na masarap kumain ng Bicol Express tapos nilagyan ng sitaw, o diba? Advance agad yung ating isip, mga nanay, charot. So ayan, habang ako ay nagluluto dito, si Papa Odo naman yung nagbabantay ng ating tindahan. Ayan, hiniwa-hiwa na nga natin. Dalawang ano pala yung
Dalawang tali pala yung binili ko na sitaw guys kasi di ba medyo marami kami ngayon dito sa amin. Ilang panday kinuha namin? Tatlong panday tapos dalawang trabahan, oh, dalawang labor, trabahante. <laughs> Bali lima lahat sila no, tapos puro lalaki pa. Siyempre, malakas yan kumain. O, di ba? Ayan, at nagpakayod na nga ako ng nyog kay Papa Udon at hinatid na nga ni Alter dito. Actually guys, no, pag nagpapagawa talaga kami dito sa bahay namin, nililibre talaga namin yan. Kahit hindi libre ng pagkain, nililibre talaga namin yan ng pagkain, snack, dalawang beses sa isang araw. Kasi nga nagpapakain nga kami dito sa bahay ng mga hindi nagtatrabaho, yung pa kaya nagtatrabaho para naman yung feedback sa atin ng mga panda is iaayusin nila yung paggawa na paggawa nila sa ating pinapagawa sa bahay natin, no? Hindi yung minamadali lang ba kagaya nung ano, kagaya nung mga nagtrabaho dito sa gilid ng kalsada guys, nililibre yun namin sila minsan ng ulam at saka snack. Pero yung paggawa nila dito sa aming tindahan, kasi nasita nga ng panday namin ngayon na ano daw yung paggawa nila, yung mabilisan ba, kasi nga hindi daw inayos, tapos yung mga kabilya na mga pinaglalagay nila is napakarupok lang daw, sabi ng panday na nagawa ngayon sa amin. Kaya lahat talaga din minsan is na mga nagtatrabaho sa amin dito, kahit ma, magan, ma, hindi pa maganda or maganda <laughs> man yung ano nila dito sa bahay namin, mayroon pa rin masasabi. Pero kami is yung nagpapalibre talaga kami ng ano guys, yung pagkain ba pag nagtatrabaho talaga dito sa aming bahay.
Wala pa kaming panday na hindi namin <laughs> nilibre ng pagkain dito kasi hindi naman yan maraming kinakain, no. <laughs> Pag nabusog na yan yung panday nyo, eh, stop naman yan sila sa pagkain. At ano, sakto lang din. Sakto lang din sa amin kahit marami kami dito, kahit ano, ano pa yan, ano yung ulam, nasasakto talaga sa amin yan. So yung Bicol Express nga ay may, may natira pa. May natira pa sa aming hapunan na, panghapunan na rin namin yung natira, di ba? O hindi na ako bibili ng mauulam namin ngayong gabi. So ayan na nga guys, no, nagpiga-piga na nga ako ng ano dyan, ng unang gata ng ating ano, nyug. So yung pangalawang gata, ayun, nagpiga rin ako pero konti na lang yung nilagay ko kasi marami naman yung unang gata. So ayan, balik pala tayo doon sa ating mga panday, no. Yung mga panday pala namin guys is yung isang araw nila ay seven hundred pesos yun. Libre na yun sila pagkain, snack dalawang beses sa isang araw, umaga tapos tanghali.
Tapos yun.
Oh, hapunan ba? Hapon ba? <laughs> Ganun, alas tres, alas diyes at saka alas tres pala yun. Libre yan sila ang snack sa amin kasi nga is maganda naman din yung mga nagtatrabaho dito, yung parang pinubuhos rin nila ba yung mga galing nila sa kanilang mga skill ba, ganun. Kaya hindi rin kami nag-aalang na magpapa-snack sa kanila at magpapatrabaho or magpapakain man. At saka ayan nga, buti na lang din ako din nakatoka dito sa ating kusina at meron din akong i-content at i-upload sa inyo. So ayan, balik na naman ulit tayo dito sa aking video. Ayan yung ang malunggay, no, hindi ko muna pinaputol sa kanila kasi hindi pa man yan sila nag-asintada dito na gagawing bakod. Tapos ayan yung ating alugbati, malapit na talaga siyang mag ano, malapit na siyang mamatay yung <laughs> alugbati namin. Kaya ayan yung mga dahon-dahon dyan, kinuha ko na nga kasi nga mahal nga yung pichay ngayon. At nakatipid na rin tayo sa gulay ngayon dahil may libre tayong gulay, malunggay at saka alugbati, o di ba? Dinamihan ko na siya kasi yung ating pasayan ay konti lang yun. Pero nagkasya naman yun sa amin kanina guys, yung, yung pasayan na sinigang, no, nagkasya talaga sa amin kanina. So ayan na nga, mas maganda kasi yung laging may sabaw pag nagtatrabaho dito sa atin. Ewan ko bukas kung ano na naman menu yung maisip ko, no. <laughs> Hindi kasi makapag-isip pag ngayon. <laughs> Kahapon kasi naisip ko na yung sitaw, tapos ngayon naman nag-iisip na naman ulit ako kung ano na naman ipapaulam natin bukas sa ating mga trabahante. So meron nga nagsabi sa akin na hindi ba daw kami malugi sa pagpapatrabaho dito na libre pa kain, libre pa snack. Sabi ko hindi naman yan malulugi kasi pag nagpapatrabaho talaga kami guys, no, dito sa aming bahay, ilang bisis na kami nagpagawa dito sa aming bahay ng uh, limang bisis na ata kami nagpapanday dito. Lagi talaga yan libre, wala talaga yung ano, wala talaga yung sinasabi na hindi libre. Pag sinabi niya hindi libre, ganyan lang yung sahod, pero nililibre pa rin namin yan. Kasi kung ano yung kinakain namin, kinakain lang din nila. Ganyan ka talaga kami dito sa bahay. So, ka, dahil si Mister Alberto ay nagle-labor dito sa ating isang panday, dito sa baba. Tapos si Pansot naman, dito naman. Kasi nga is dalawang panday sila para mabilis mag, ano, mag-finishing ba. Tapos siyempre ako na yung magluluto kasi wala magluluto doon sa kusina. Tapos si Papa Udon, buti na lang din ay hindi niya duty kagabi. Kahit duty niya rin guys, isinaantay niya talagang matapos ako magluto dito sa kusina kasi wala namang magluto sa kusina, no? Wala tayong ma-hire na tagaluto. Char. <laughs> Hire! So ayan, kayang kaya naman natin yan magluto, no? So ayan na nga yung ating niluluto na Bicol Express. Ayan, medyo marami talaga siya kasi yung sitaw nga <laughs> dumami din yung ano, dumami din kasi yun kasi may gulay yung karne ba. Ayan, ginisa-gisa ko lang siya sa sarili niyang ano, sarili niyang mantika. Masarap kasi yung parang nakaprito-prito yung karne. Maano kasi ma, ano ba yun sa waray, yung masumo ba? Masumo ba pag hindi mo pinirito-prito yung ano, yung karne. So ayan na nga, at tinikman ko na dyan, masarap na siya pero parang natabangan pa ako dahil nga dinagdagan ko pa siya ng pangalawang gata kasi nga parang kumunti yung sabaw. Gusto ko kasi yung sa Bicol Express is marami yung sabaw, o di. Pero dahil ako yung nagluto, nabusog na ako guys sa kakatikim-tikim ko dyan. <laughs> Kaya hindi ako nakakain ng tanghalian. Naghigop lang ako ng sabaw dyan. Dinamihan ko lang talaga yung sabaw dyan kasi masarap din maghigop ng sabaw. So nabusog ako, hindi na ako kumain. No? Kaka- kanina lang ako. Hapon ako kumain, mag-aalas kwatro kumain na ako. Para ngayong gabi ay hindi na ako kakain. So ayan, mabilis lang naman maluto yung ating sinigang, no. Kaya pag kulo-kulo nun, ayun, luto na yun. Tapos ayan na yung aking sinaing. Ayan, at nagsikainan na nga sila dito pagkatapos natin magluto-luto. O diba, nasarapan sila. Tapos dito na lang din sila kumain dahil nga masikip yung aming kusina. O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Maraming salamat. Thank you for watching. Bukas naman ulit. Bye-bye.